Dito po sa mundo natin, walang instant easy money. Okay? Lagi po natin tandaan, walang instant easy money. Masyado na tayong kota sa mga panloloko. Okay? Lalo na pag hindi natin alam ang reason kung bakit nyo kami niloloko, kung bakit kami ang pinili nyong lokohin. Ganun lang. So, hi guys, naku, ang aga-aga kong nanggigigil. Pigilan nyo ako guys, pigilan nyo ako. <laughs> Diyos ko, hindi pa ako makatawa, masakit pa yung leeg ko. Pero alam nyo ba, yung mga nanghihingi at uh, nagte-text sa page ko, no, or sa account ko man, parang lantaran yung pan- panlilimos. Di ko alam kung panlilimos ba talaga. Actually, walang, ano, wala pong masama humingi or mag-approach po ng tulong. Ganon. So, kung kailangan, emergency po talaga. Pero kasi, meron isa na nag-message sa akin talaga na nanghihingi ng kung ano-ano. Actually, hindi lang sa aking page. Um, actually, ano, two P M. Tapos nakikita ko rin siya sa iba na nagko-comment sa mga comment section sa SOCMED, sa, sa Facebook o kung sa Y T man. Tapos ganun po yung laging reason, gatas, diaper, bigas. Um, siguro guys, masasabi ko lang, kasi dito po sa Facebook at sa YouTube, lalo na po ako, kilala po talaga ako na namimigay ng ayuda sa aming live. Yes po, through our sponsors. So namimigay po talaga ng cash, pera at kung ano-ano pa. Pero po, dito po sa mundo natin, walang instant easy money. Okay? Lagi po natin tandaan, walang instant easy money. Lahat ay pinaghihirapan. So, hindi naman pwedeng pagsabi mo ng hingi ka ng ganito, ay kailangan bigyan ka kaagad. Meron po kasi kaming mga event. So, ang mga viewers po ay nagsistay sa live para magkaroon ng entries. Kung gusto mo malaman kung paano, dahil mahabang discussion yon, pupunta ka lang po sa live namin sa YouTube. Ganun din ang pangalan ng channel ko, Janice The Explorer. At marami pa po kaming ibang mga kasama. Dahil po ang aming layunin ay makatulong nga rin naman. Pero syempre po, sa tamang pamamaraan. Hindi lang naman pwede na ikaw lang ang laging bibigyan. So kailangan mo talaga mag-support para po mabigyan ka rin ng ayuda through our raffles po. So ganun lang, hindi pwede yung bigla ka na lang mag-message ng araw, mangungutang ka, manghihingi ka, manlilimos ka, kay, porke ganito, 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 ganito. Yung iba po, sinungaling talaga. Wala pong masama kung nagsasabi ng totoo at kung kailangan tulungan o kailangan pong bigyan. Huwag nyo lang po kaming lulukohin ha. Masyado na tayong kota sa mga panloloko, okay? Lalo na pag hindi natin alam ang reason kung bakit nyo kami niloloko, kung bakit kami ang pinili nyong lokohin. Ganun lang. So sa mga scammer dyan, ako, maawa naman kayo guys. Sa mga balak pong humingi ng tulong at balak umutang sa akin, <laughs> mag-like naman kayo at mag-share. Yun lang po. Magparamdam kayo ha. Huwag yung biglang magparamdam, biglang mawawala pag nakuha na ang kailangan.